Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top,
Ayan. Pasok na enter.
we're gonna be two hearts running wild.
Yun.
Good morning, mga boss.
<laughs>
We lay awake
<laughs>
so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top,
Diba? Boss Andy! Morning, morning.
two hearts running wild.
Uy! Igoy, mo ni pilihan na to. Mani? Buntag. Buntag.
Ito.
Buntag ni.
Ito pala guys. Ito yung pipilian natin ng mga broodstag para sa mga nagpapasabay ng trayo. Hanggang dun. Yun. Boss Andy. Morning.
Eh, ganda dito mga kakugi. Ah, tsaka pala yung sa mga nagpadala sa amin.
Okay.
Quality quality talaga.
Insakto, insakto.
Ah, ito. Hindi naka-cord talaga.
Naka-cord. Tapos
Daming maganda.
tanong mo kay Kaugim kung anong masi niya dito. Marami na kaming farm na puntahan.
First time.
Kaya talaga famous yung red kasi wala ka masabi. Kahit saan ka tumingin, malilin lang ka.
Kaya pala,
Sobrang ganda. Sulit.
Sulit. Yun.
Kahit titingin ka pa kay ano, kay Rodel.
<laughs> Kape muna tayo guys.
Dito sa Red Game Farm, gwapo, gwapa, magaganda yung mga manok, tsaka may quality na. Tsaka yung kape nila masarap din. Masarap kasi inumin ang kape guys pag ganito ang view mo. Tingnan nyo yan mga... Tingnan nyo nga yan mga kakugi.
Yung isa ba, sir?
Hindi ba sasarap ang kape nyo dyan pag ganyan ang view nyo? Nandun ang Mount Banahaw. Cloudy lang, nga lang. No? No, yung clouds ba bumaba? No? No?
Wow, yan?
Oh.
Dakaw kayo, nagpadaog ba noon?
Ah, unsa ko di ay. <laughs> Talagang sasarap ang kape pag ganito ang view mo. Di ba mga kakugi? Kagabi pala, pumunta dito si, kahapon pala, buong araw, si Congressman Bernos Satep.
Hindi, hindi.
Hindi.
Sila, si, di. Yung tao, ano sila, kuha yung, kinuha yung, ano ba, kuha sila kay Congressman Bernos, grupo ni Congressman.
Yung mga tauhan lang ni Congressman na pumunta dito.
Mga ano na, almost midnight na natapos.
Yun nga. Ilang piraso yun kinuha kahapon?
160 yata.
Ang kahapon lang yun.
Oh, gapo lang yun.
Oh.
Ba?
Yan. Almost midnight, mga alas 10 daw. Natapos. Tapos dito sana, nandito sana si ano, si Boss Edwin.
Ha?
Pero ang problema guys, hindi na kami pumunta dito gabi.
Di, kuha di bande di.
Kasi mahirap yung daan ba, hindi namin kabisado.
Ampolit.
Tapos sabay na silang bumaba doon sa ano, papuntang Manila.
Dua ka Gilmore. Dua na may Gilmore god.
Yan, sila guys, nag-umpisa ng mamili, sila Antep, sila Rodel.
Ako tagailan si kanay Gilmore.
Ayan. Tapos mamaya, titingnan ko kung ano yung mga napili nila.
Upat ka Gilmore tagailan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna.
Kugi, titingnan natin tong mga pagpipilian namin ngayon sa mga breeding materials. Kagabi pala, umalis sila Boss Edwin mga alas 10 na ng gabi. Tapos akala nila na makarating kami, pero hindi. So ang nangyari, umalis sila around past 10 na ng gabi mga kakugi. Kaya dito ngayon, hinanda na ni Boss Edwin Aranyes sa ang iyong pagpipilian natin mga kakugi. Lahat na nakakoord dyan mga kakugi, mga breeding materials yan. May Golden Boy, may 5K, may Gilmore, tsaka iba-iba pa. Nandyan. Mamaya, kung ano yung mapili namin, dyan ilalagay. Yung iba, yung mga babae, inahin doon naman sa kabila. Doon ilalagay. Pero for the meantime, kape-kape muna sila doon, mga kakugi. Habang tayo, tingin-tingin tayo dito.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running.
Wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.
Hanggang doon pa yan guys. Ang pagpapilian, pipilian namin mamaya. Andun.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Binalik ko ako.
Sa totoo lang, ang sarap talaga ng feelings pag nandito ka sa Red Game Farm. Walang ano ha, walang atik-atik ha, walang ano, walang bulatik. Iba kasi yung ambience pagpasok mo talaga, mga kakugi. Kahit sinong nagmamanok dyan, pag makapasok kayo dito sa Red Game Farm, talagang naiiba yung aura ba? Yan. Tsaka yung climate dito mga kakugi, hindi mo maano talaga. Even though dinaanan sila ng bagyo yung nakaraang linggo, sira-sira yung bakod nila, tapos napuputol yung ibang mga puno. Pero nadala nila na itayo yun. Tsaka ganda, ganda sa feelings pag nandito ka. Sa totoo lang ha, ano guys. Kaya pag pupunta kami dito sa Luzon, talagang sinisiguro namin na talagang pupunta sa Red. At saka yung mga manok naman talaga na nandito, pagpasok mo, pagkabungad mo pa lang sa gate, nakikita mo yung mga manok na nakacord, talagang masasabi mo, poging-pogi. At saka, with regards naman sa record, this month lang yata or last month, eh, nag-champion si Congressman Bernos. Gamit-gamit lahat ng mga manok ni Red. Maraming nag-champion guys ng mga nagbe-breeding, tsaka naglalaban na hindi lang nila sinasabi na galing sa Red yung mga manok nila. Pero okay lang yon, wala nang problema yon. Pero ang ano sa atin is, iba talaga ang mga manok pag nandito ka sa Red Game Farm. Iba yung mga ano nila. Sa totoo lang, itong pagkapunta namin dito guys, yung nagpapasabay sa ibang farm, iilan lang. May 2 piraso, 4 na piraso. Pero ngayon, mamaya ipapakita ko sa inyo kung gaano karami ang nagpapasabay dito sa Red Game Farm ng mga manok. Yan. At saka guys, ipapakita ko yung lahat ng mga napili namin na mga manok sa ano, sa wrap up na, sa katapusan na ng mga videos dito sa Trip to Luzon. Sabay-sabay ko na ipakita lahat. Yung galing sa Mount Banahaw, galing sa GM Fantastic, tapos galing sa Red Game Farm, tsaka pupunta pa kami sa kay Blue Blade, pupunta din kami sa EEJ, tsaka kay Ray Briones. Papakita ko sa inyo right after sa lahat, lahat, lahat na isang buong ano episode yung mga napili namin. Yun.
Tapos, 17 na babae. Bali, 8 piraso, isang pair.
Sa ako kay 15, 1, 2, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Gamay na. Ito, mubayad ko si... Yan. Mubayad ko sa shipping niyo?
Sa ako pa bayaran mo.
Di ba, ihatag ako daan mo ba?
Magkano? Magkano ang ano, bayaran namin?
Hatag ko na. Sinsyo isa ko dito.
Bali, 620 po, boss.
620. Yun.
Bali, walong trayo, isang pair.
Dako na bayaran na.
Isda ko rin.
Taxi mo guys ha. Tara.
Sa ngayon guys, na schedule namin dito sa Red Game Farm, ang babayaran, binayaran namin guys, is umabot ng 620,000.
30. 30 na lang. 40.
620K. Dito lang yan sa Red.
50.
Hindi pa kasama dyan yung sa Mount Banahaw, sa GM Fantastic, tapos sa EEJ, punta pa kami kay Ray Briones, tapos kay Blue Blade.
9, 10.
May mga pupuntahan pa kami guys.
70.
So, yun. Sa lahat ng mga nagtiwala sa Team Kakugi, sana ano nyo, na-appreciate nyo yung ginawa namin para sa inyo mga Kakugi.
80.
Na kami na lang ang bumili, namili dito sa mga farm kung saan kayo gusto makakuha ng mga materialis. So yun, mga Kakugi.
90.
<clears throat> Ayan. Nagbilangan pa. Nagbilangan pa ng balota.
100.
Sino kaya ang mananalo?
100 to.
Itong trip na ito guys,
Sako pa man 20.
Kailangan pa kwarta eh. Hindi akong gingon.
Luzon trip, June 2024.
Nung papunta ko dito, bigat ng bag ko.
<laughs> Wala na laman.
Yung pabalik, wala na.
Pinakamalaking ano binabayaran since fourth
Yan, oo.
Pero pa,
trip na? Fourth trip.
Hindi siguro, hindi lang natin nakwenta yung iba.
yan na pag,
Di, fourth trip sa yung pagpunta ninyo ito, four times na ba?
Sa akin, kasama ko, apat.
Oh, yung kayo dala na sa akin.
yung akong mag-solo-solo pa ako, yung ano, isang trayo, walang ganon.
Kuha 20 mo.
Mm.
Ngayon, namin.
So,
1, 2, 3,
winner pa rin ang Red Game Farm mga kakugi.
Winner. Always winner yan.
Winner pa rin. So sa lahat ng nagpapasabay,
11,
Kami.
sa Cebu, winner pa rin ang Red Game Farm.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ang yaman ni Manoy. Daming pera ni Manoy.
15 nga, 15 nga.
Atagihap na. Tala mo na, misalig mami ra.
Wow, you
Kala utog kita.
Bright may smart good.
Nubinta, nubinta.
Yan.
Nubinta lagi.
Pag pupunta kami dito mga kakugi, ilalabas talaga ito ni ano, ni Boss Andy.
Yeah, 136 dito yung kwan eh. Mga 50, 150,
<laughs> Yung counting machine. <laughs> Boss.
Marami, mahirap magbilang.
Oo nga.
Magkano ang nabayaran ko, Boss Andy?
620 po.
640.
620.
620.
620?
Yes, sobra.
Wala pang discount.
Ano sobra?
Hindi talaga ako wala talaga akong discount sa kay boss.
<laughs>
Pero okay lang, basta maganda yung manok.
O tama.
Okay lang yan, basta manok lang ano.
6,200.
Ano ba yan, Antit? Ba't ka nagta-take home? Loh, tingnan mo yung bulsa. Huy!
Ano, akala ko manok lang bibilin dito. May tikom lang. Sabi ate ko eh.
Ay, kaba, di
Ayun na kayo na rin.
Sama mo na to isang pinggan, ano?
Sabihan.
<laughs>
Buguya, sik mo eh.
Boss, malamig.
Oh, yan, malamig din.
May wifi ka. Ey, basta sa Expo, Boss Andy.
Oh, kita tayo, sana matuloy.
Bakbakan ka doon ha, dalawa. Dalawang gabi straight. Sana matuloy.
Tuloy na yan siguro.
Tingnan mo.
Wala lang yan, Boss Andy.
Ano ba yan? May baon.
Okay lang yan, okay lang yan, okay.
Magasin. Nakamagasin.
<laughs> Kamagasin, no?
Baka gutomon sa daan.
<laughs>
Pabatangas na kayo niya, boss, o dito pa sa Lucban?
San Pablo kami.
Ah, San Pablo.
Doon kami magstay may gabi.
Ah, oo.
Kasi may pulot pa yun. Okay lang, ayos lang.
Kagabi,
Grabe naman tong taga Cebu, oh.
Wala problema, basta may manok lang. Manok lang.
Champion.
Traffic.
<laughs>
Traffic, grabe.
no traffic.
Tsaka biyernes pa.
Para antok na eh. Kaya na mata sa kasada.
Champion.
Biyernes ko, ganun talaga.
Dito sa Red Champion ka sa pagkain. <laughs> Sure ko ba?
Kaya ko eh.
Ko mga. Butang na dyan.
Ibot na lang na ipagawas na lang eh.
Ay, malamig.
Tingnan mo anong ginawa mo. Nahiya tuloy si Boss Andy. Ipinadala na lahat. Si Boss Andy pa ang nahiya.
Hindi, kain na natin.
<laughs>
Pang snacks ba?
Kain ng isda.
Tama, may baon.
Sa public dito na kayo, boss. Bye hi. Malapit.
Tuloy-tuloy na.
Bye hi, Liliw, Nagcarlan, tapos meron sa public.
Grabe to. <laughs> Ano?
Yan, oh. Iba talaga sa red.
Ito, para ka Boss Francis. Para hindi magutom.
Para, <laughs> oh, i-vlog mo. Para.
Boss Francis, meron kayong snap. Marami.
<laughs>
Double niya na boss Andy ba? Anak ng Amerikano. Yung dyan ba? Yung ano, katong laki ng
Bulay. Bulay. Bulay, bulay.
Hindi, yun ang yung original pati, boss.
Yung original na
5K talaga.
Yung mga kawing line boss.
Double.
double nose.
Ikato stick boy sa Samuel. May ano stick boy.
Last video karon.
Kakugi. Ah, group na.
Eh, group na, group na.
Bukan.
na lang.
Yun, mission accomplished tayo dito guys sa Red Game Farm.
Sabihin natin kay Luke. Para
<clears throat> Dumating kami dito kanina mga 8:30.
tagal-tagal mo na eh.
Ang oras ngayon, mag-aalas 12 na.
2019. 19. Kasi ako doon, 15, 16, 17,
Yung mga tao, Boss Andy.
Yan.
18, 19.
Maulan yata noon nung
Ganyan kahirap mamili ng manok.
Yung mga tao, share na talaga ng Red Game Farm,
Init pa. Pero gagawin namin yan para sa mga kakugi na kababayan natin. Yun.
Yeah, pasikatin natin yung
Boss Andy, salamat.
Yung sa
Salamat po, salamat.
Sikatin natin yung balik.
ganda ng
Salamat, thank you.
Thank you, thank you.
accommodation dito mga kakugi, may bring home pa.
<laughs>
Salamat. Thank you.
Nako. Nahiya naman yun si ano, si Andy. Nahiya yun, na isa-isa lang kinuha ni Antit. Pinadala na lang isang buong supot.
Wow,
Hindi ako pa, alam, pulang bin.
Huy! Traidor! <laughs>
Ito busan dia. Primero, ano ba? Sunod dia paging hansak, paging hansak, yan ako. Taro, bila. Asa buya tik boy.
Nagmamag na yung tanong na series?
Nay tanom diri ka, aligre kayo.
Mga series ba?
Aligre kay stick boy ba kanini?
Bunga eh.
Ako ina ni kani stick boy, lami kani
Asa?
Series ba? Baka ito yung tinawag ng series na tanim?
prutas ah.
Eh, ito pala, nabili na rin to, no?
Di sa kanya pa to.
Ah, sa kanya pa to lahat?
Di dito ito daan.
Ah.
Doon ililipat yung daan.
Wow. Yun. Balikan namin yung sasakyan namin, guys. Tapos, bababa na kami papuntang Batangas.
Ato sa ubos na.
Pero pupuntahan pa natin si Boss Imard
Oh.
Oh, yeah, yung farm niya, yung
Guevara, di ba?
Iya lang na tangke di niya.
farm niya.
Yung backyard.
Yung mini farm, mini
Simentohon ba kay iya pa man din.
<clears throat>
Hindi, iya pa man din.
Businon, Businard, sa inyo na ang next namin na stop.
Oo. See you.
Diyan na. See you. Tsaka, maraming salamat sa imbitasyon, boss, ha.
Kay doon kay Chris, sa ano mo.
Maraming salamat talaga.
So, daghan pa jud kay mo inquire mga panahon tungod sa ila.
Kasi